Ito, bago ko lang makalimutan itanong, garantiya po ba na magiging magaling na empleyado ang isang outstanding student na na-hire po ninyo?
Walang guarantee. Kasi tao yan at nagbabago ang pananaw, nagbabago ang kondisyon niya sa pamilya, at nagbabago rin yung kumpanya.
Mm-mm. Nakuha kayong empleyado na baka nga summa cum laude pa o kaya eh, board placer pa, top notcher pa, pero pagdating sa trabaho ay bagsak. Meron ba kayong naging experience na gano'n?
Meron.
Mm.
Pag summa cum laude ka, it's an entry point for you to have a higher salary. But it's not a guarantee you will succeed in the company.
Mm.
Maraming reasons yan. Number one, ang mga katulad ko na Atenista o kaya mga taga-U P.
Mm.
Malikot ang isip niyan.
Mm.
Palipat-lipat yan at hinahanap niyan, eh saan ba ako magkakaroon ng mas mataas na sweldo? Yun ang unang problema ng isang entrepreneur.
Mm.
Oh, so, pangalawa, nakita natin pwede naman siya. Nag-apply na siya sa atin, willing to take the training. Humble ba siya? Is he willing to learn? Because if he's not willing to learn and he thinks it is he who will teach you, may problema tayo.
Mhm.
Sa umpisa pa lang, may problema tayo.
Hmm.